Hello mga Ka Abbus. Magandang buhay mga Ka Abbus. Panibagong video naman tayo mga Ka Abbus. Yan, exercise naman tayo lakad mga Ka Abbus. Ang oras natin mga Ka Abbus eh, menos 15 para alas 11 ng umaga. Kasi lumabas ang araw mga Ka Abbus eh. Kaya ng umaga medyo kulimlim, pero may kulimlim kaunti mga Ka Abbus. Zero na lang tayo kasi wala tayong dalang payong pag uulan. Uwi na mga Ka Abbus. Ito, bababa ako mga Ka Abbus sa tabing dagat. Kasi maganda kasi maglakad doon. Maganda maglakad doon sa tabing dagat mga Ka Abbus. Kaya doon ako maglalakad mga Ka Abbus. Ito. Maraming daanan mga Ka Abbus dito sa amin papunta sa baba sa tabing dagat. Ito. Kaya ng umaga kasi mga Ka Abbus, ulan. Kaya yung apo kong anak ni Otel, ano, kinder pa lang yun. Hinahatid, umuulan pa. Kaya ngayon lang gumanda ang panahon. Pero may dag-im din mga Ka Abbus. Pero may lugar nga maliwanag, katulad ito, maliwanag. Kita ang araw. Doon naman sa kabilang bundok, madilim. Walang kaso yung mga Ka Abbus. Silong na lang tayo kasi marami naman masilungan dyan sa tabing dagat. Mga ano, mga bar, yun. Pwede ka masumilong, order ka na ng kape. Barato lang kape mga Ka Abbus, yan lang ang makaya-kaya sa mga ano, sa mga kakaunti lang pera yung kape kasi 2 euros lang ang ano presyo. Ayun lang, yun mga Ka Abbus. Kaya samantalain natin mga Ka Abbus ang ano, ang araw mga Ka Abbus, samantalain natin. Kasi parang nakakapagod, parati ka lang nakaupo sa ano, nangangawit ang mga binti hita mo sa kabaywang. Pag parati ka nakaupo sa bahay, manood lang ng TV kasi ulan, ulan na ulan. Ngayon, gumanda ang panahon mga Ka Abbus. Kaya samantalahin natin. Labas din tayo maglakad-lakad. Hindi sumama si Mrs. Ka Abbus. Sumama sa akin kanina. Tapos ngayon, malaalang, mayroon na siya isampay. Kaya umuwi. Tamad talaga yung maglakad mga Ka Abbus eh. Para buyag lang. <laughs> Mrs. Ka Abbus. Gusto niyan pag lumabas, kotse, kotse. Pero maglakad, mapilitan na yung maglakad. Kapag pinipilit ko. Pero nagdadabog. Tamad yan. Bahala ka eh. Basta ako maglalakad ako kasi yan ang payo ng doktor ko eh.
Kasi kulang sa exercise ang mga binti hita ko. Kasi ang pain sa ano, kasi nagtataka ako bakit ano, kasi may diferensya nga ang kidney ko, mga Ka Abbus. Kaya ano, ang malalaman nyo may diferensya ang kidney nyo, bula ang ihi, bulang ihi, tapos ang binti mo namamaga. Ayun, namamaga ang binti ko bandang kaliwa, mga Ka Abbus. Ngayon sa awa ng Diyos, gumaling, mga Ka Abbus, hindi na namamaga, saka hindi na ako pinupulikat. Oo. Wala na, wala ang pulikat. Dati, mga Ka Abbus, pinupulikat ako kahit maglakad. Kaparat, panay ang upo ko. No, uupo ako sandali, siguro mga 20 segundos o 15 segundos, lakad naman ako uli. So, maya-maya, mawala na. Ganahan ako malakad, wala na. Parang walang nangyari sa binti ko. Mamaga binti ko. Yun pala ang senyales sa may diferensya ang kidney, mga Ka Abbus. Mabula ang ihi, saka mamaga ang binti mong isa. Pinupulikat ako noon, mga Ka Abbus. Yan ang problema ko kahit natutulog ako sa gabi. Bigla lang mamulikat. Ang sakit pa naman talaga, hindi ka makakilos. Kaya ang ginagawa ko, mga Ka Abbus, pinipilit ko itayo. Yun, nawawala. Kaya ayan, dito, mga Ka Abbus. Dito sa taas, mga Ka Abbus, bababa na tayo. Galing tayo sa taas, mga Ka Abbus, doon sa pinaka ano, sa sentro ng Algorta. Ayan, dito na tayo. Bababa na tayo sa tabing dagat. Dito tayo maglakad kasi maganda kasi tabing dagat. Maglakad. Ito, hagdanan ito, mga Ka Abbus. Mahaba-haba din ito. Taas-taas din itong hagdanan ito. Tapos, ano yan, mga Ka Abbus? Sa tabi nito, sa baba, mga bar yan, restaurant. Kaya wala problema. Kwarta lang ang problema, mga Ka Abbus. <laughs> Kwarta lang sa bulsa. Para makapasok ka sa bar, meron kang 20 o kaya 10 euros. Makapasok ka sa bar. Magkape ka ba lang? Marami lang kape, kainom ka ng beer. Bawal ba sa atin uminom ng beer, mga Ka Abbus? Tubig lang talaga pinainom sa akin sa doktor. Wala na. Tapos ang maligayang araw ko, mga Ka Abbus, sa pagkain. Hindi ako makakain sa mga masasarap na karne. Ay, nako. Kaya, pangit, mga Ka Abbus, kapag may sakit ka. Kaya, yung mga anak kong lalaki, ano, hindi nagpapa-check up sa doktor. Na, libre man sana check up sa doktor, bahala sila. Diyan lang malalaman pag sila ay tumanda na. Tulad sa ama nila, katulad ko. Bar, restaurant yung mga Ka Abbus, oh. Yan. Kaya walang problema. Pag umulan, pwede ka sumilong dyan, mga Ka Abbus. Pumasok ka, order ka ng isang tasang kape, ayos lang. Oh, hanggang sa Tumitila ang ulan, ayos na. Yan. Mga Ka Abbus, labas na labas ang araw. Labas na labas ang araw. Yan, mga dagat ka mga Ka Abbus, oh. Ano, kulay gatas. Parang kape gatas. Kasi sige kasing ulan mga Ka Abbus. Araw, gabi, umuulan. Kaya ang mga ano, mga gal sa bukid ng mga ano, ilog na maliliit, dito ang bagsak sa dagat. Parang mga baha ba yan kaya ito ang kulay ng dagat mga Ka Abbus. Hanggang doon yan sa bukana mga Ka Abbus. Ito, oh. Ano? Ay nako, pangit. Kaya walang maliligo dito mga Ka Abbus. Ang pwedeng kaliguan doon sa Supilana. Sa Supilana Beach. Kasi walang ano doon. Hindi talaga na ano, nagbago ang kulay ng dagat. Dito kasi mga Ka Abbus, bagsakan sa mga ano, sa mga drainage, baha-baha. Yan, oh. Yan mga Ka Abbus. Ang araw mga Ka Abbus, oh. Tirik na tirik ang init eh. Nawala ang lamig sa katawan mo. Ganda. Gandang araw ito mga Ka Abbus. Mamayang alas 12:50 mga Ka Abbus ng tanghali, may sita ako dito lang banda sa amin sa isang bayan, Las Arenas tawag. Sa Algorta kasi kami mga Ka Abbus eh. May sita ako para sa prostate ko mga Ka Abbus. Check upin nila kung malaki o hindi lumalaki. Kasi sabi ng doktor mga Ka Abbus, lahat na lalaki may prostate daw. Lahat na lalaki. Kaya kapag kayo naihi mga Ka Abbus, umihi na kayo kaagad. Huwag nyo hintay nga ano, lumulubo ang prostate ninyo. Istaka ng tubig. Kasi diyan kayo makasakit ng prostate. Basta sabi ng doktor, sa doktora ko ka, lahat ng lalaki may prostate. Yan. Babae lang wala. Kanser lang daw sa didi, sa babae, sa kulon. Babae lalaki yung kanser sa kulon. Sa puwit, mga Ka Abbus, Tagalog pa sa ano, hindi sa daanan ng tae ha, yung kulon yung ano, sa puwit mismo. Uupo ka, ano na, ewan ko. <laughs> Hindi ko alam. Oh, basta baka sa daanan talaga ng tae, ang kanser sa kulon. Kulon kasi tawag na sa Espanyol mga Ka Abbus eh. Kaya sumasabay lang tayo sa kanila.
Naligo ng aso, mga Ka Abbus, oh. Lubog sa Bisaya pa ang tubig, dagat, mga Ka Abbus. Lubog. Malabo. Kulay gatas. Kape gatas ang kulay dahil sa baha. Yan, katatapos lang magwalis, oh. Yan, mga Ka Abbus, oh. Araw-araw ito niwawalis, mga Ka Abbus, eh. Pinapatag. Yan. Oh. Traktura ang nagwawalis dito, mga Ka Abbus. May hila-hila nga parang screen. Tapos may pag mapuno na, tatapon na sa basurahan na malaki. Tapos balik naman sa pagwalis. Ano, mga Ka Abbus? Linis yan, mga Ka Abbus. Walang problema. Yan, oh. Tatago naman ang araw, mga Ka Abbus, sa ulap na maitim. Lumamig na naman ang panahon, ang hangin. Lumamig na naman. Pabugso-bugso na nga ang labas ng araw, mga Ka Abbus. Kasi maulap, oh. Yan. Ano, yan ang araw, oh. Natago. Kaya, yan ang nangyayari. Walang problema, mga Ka Abbus. Kasi kapag ulan, meron tayong masilungan dito. Ano, bar restaurant yan. Doon hotel, Igaritsis sa Katamarisis. Bar restaurant. Yan, walang problema, mga Ka Abbus. Sarap ng hangin, kaya gusto ko maglakad dito, mga Ka Abbus. Yung nakasubaybay sa vlog ko nga parati, nga ganito lang, parating lang kayo. Ka Abbus, parating lang diyan ka klaro, dito ako naglalakad. Para talaga ito sa mga tao yan, oh. Ito, walang magsamok-samok sa iyo, walang maggulo-gulo sa iyo dito maglakad, oh. Para sa tao lang talaga ito. Walang bisikleta. Ano? Gusto ka mag-jogging, yan. Ang haba nito, mga Ka Abbus. Mula sa amin sa Algorta, sa dulo nito, doon sa binabaan ko hanggang sa Las Arenas, aabot ito ng ano, kasi 4 na kilometro, mga Ka Abbus. Haba, magsawa ka talaga. Pagdating sa Las Arenas, huwag ka na bumalik, mag-metro ka na lang. Yan ang style ko. Yan, mga Ka Abbus. Kaya ako, bahala na kung saan ako, hindi ako makarating ng Las Arenas. May mga ano man, ang metro, may mga ano, ang train, may mga estasyonan man. Doon ako. Pagbalik. Mag-train na lang ako, mga Ka Abbus. Kahit hindi ako makarating doon sa Las Arenas sa pinakadulo. Haba ito, mga Ka Abbus. Kung dito ka mag-ensayo, jogging, ay nako. Talagang labas, talagang tinatago mo mga pawis nga hindi ilabas ng ilang taon. Ay nako, mga Ka Abbus. Kasi talagang haba nitong takbuhan mo.
Ah. Kaya dito ko gusto maglakad, mga Ka Abbus, kaysa doon sa mga highway. Wala. Daming sakyanan. May daanan nga sa tao. Pero gusto ko dito tahimik. Tahimik, mga Ka Abbus. Marami na tao dito, mga Ka Abbus, kapag summer. Kasi ganitong oras, init na init. Yan, puno yan. Malaki itong beach nito, mga Ka Abbus, oh. Oh. Puno yan. Yan. Hanggang doon, mga Ka Abbus, puno yan. Lapad pa. Layo, ang layo ng ano dito, oh. Andito ang ano, oh, yan. Hanggang doon sa tabing dagat, oh. Layo. Lapad ito, mga Ka Abbus. Dinadayo ito, mga Ka Abbus. Yung taga-siyudad ng Bilbao, dito yan sila magbibilad kapag summer. Lahat. Lahat ng mga ano, bayan-bayan, siyudad pupunta dito sa amin. Kasi dito magbibilad. Kaya puno ito dito, mga Ka Abbus. Kaya kitang-kita talaga dito ang ano, kumikita talaga ang bar restaurant dito. Kumikita talaga sila. Pati ice cream dito sa tabi. Kita. Ngayon wala. Tahimik, mga Ka Abbus, kasi tinglamig eh. <laughs> Meron pa rin maglakad, mga lalo na mga senior katulad ko. Ay, naka. Ang pangarap, mga Ka Abbus, oh. Ano, maluwag yan sa loob. Pwede kang pumasok yan, mag-order ka ng kape. O kaya bino, o kaya whiskey. Yan, kapag summer puno ito, mga Ka Abbus, ito. Terasa nila. Yan. Yan, Hotel Igarritxe. Puno yan. Walang problema dito, mga Ka Abbus. Kung utos ng katawan nga maihi ka, may banyo dito. Yan. Walang problema. Kaya dito ako talaga naglalakad, mga Ka Abbus. Para sa kalusugan ng mga binti ko. Sa awa ng Diyos, sa sigeng lakad, sabi ng doktora ko eh, lakad, lakad para magsirkular ang mga ugat sa binti mo, mawala ang pamamaga. Ito totoo nga, mga Ka Abbus. Pag sundin mo talaga pala ang payo ng doktor, ay, ano ko, bumalik sa ang normal sa binti ko, kalaki. Kasi laki na sa binti ko sa kanan. Wala na, wala na, di na ako pinupulikat. Yung mangangawit siya. Iupo ko lang primero lakad, lalo na matagal ako nakaupo. Yun, iupo ko muna, tapos mga ilang segundo, tayo na ako, lakad ako yan. Tuloy-tuloy na yan. Ang ganda ng lakad, umiinit mga binti ko.
Ayan, mga Ka Abbus. Ito, dito tayo sa Igarichi, oh. Ayan, Kapihan Restaurant sa baba, oh. Tapos sa Tamarises, hindi pa ako nakapasok yan nga magkape, mga Ka Abbus. Karamihan dito sa Igarichi. Tamarises, hindi. Dito ako sa Igarichi. Sa Tamarises, mga Ka Abbus, nandyan ang ano, pamangkin ko, kusinero, si Ruel. Pati asawa yata, kamarera. Mga Pilipino dyan, mga Ka Abbus, sa Tamarises, marami. Marami dyan mga nagtrabaho, mga Pilipino. Mga kaibigan namin. Ano, dapat yung mga Ka Abbus, oh. Oh. Malinis siya, mga Ka Abbus, oh. Katatapos lang magwalis, traktora. Ha. Ay, nako. Wala tayong barko ngayon, mga Ka Abbus. Basta tingnan walang barko. Ay, umikot ito ay. Dito nagsimula sa <laughs> ang bilis. Dito sa dumaan sa ano, sa baba sa buhangin. <laughs> Tapos umikot siya dito sa simento, sinalubong niyang amo niya. <laughs> Ay, nako, galing eh. Galing talaga ng aso. Tamarises, mga Ka Abbus. Dito na tayo, mga Ka Abbus, malapit sa Deportivo. Malayo na rin lakad natin, mga Ka Abbus, eh. Ito, mga Ka Abbus, oh. Doon tayo galing, oh. Ayan, pakita ko sa close up ko, mga Ka Abbus. Ayan. Ayan, dito tayo, diyan tayo galing, mga Ka Abbus. Tapos umikot tayo, ang layo ng inikutan, mga Ka Abbus, oh, yan. Ano, yan. Yan, oh. Oh, mga Ka Abbus. Kaya yan. Layo. Punta, hindi tayo papasok sa Deportivo, mga Ka Abbus. Grabe. Mga 2 kilometro na ito, mga Ka Abbus. Sa tantiya ko, sa nilakad ko. Kasi uminit ng buong katawan ko eh. Malamig ang hangin. So, naka-jacket kasi tayo, mga Ka Abbus. Kaya mangyari ito, mga Ka Abbus, ikot tayo. Doon tayo sa bandang highway na naman tayo dumaan. Baka gusto ko mag-metro na lang pauwi.
Yan sila, mga Ka Abbus, ha? Mabibilis sila maglakad, mga Ka Abbus. Matatangkad kasi sila eh, yung mga puti. Kaya ang bilis, normal lang oh, ang lakad, pero ano, nakailang overtake na sa akin, mga puti. Normal lang lakad nila, mga Ka Abbus, oh. Pero nalalampasan pa ako. Ang lakad ko rin, mga Ka Abbus, normal, pero ano, may maiksi ang hakbang kaya <laughs> na-overtakean ako sa kanila kahit may edad na sila. Meron kasi edad ko, 70 na mahigit. Kasi naglalakad dito, mga Ka Abbus, karamihan mga senior citizen, wala na mga trabaho, pensyonado na. <laughs> Meron ka makita mga batan-on dito naglalakad, mga teenager ay wala mga trabaho yan, kaya panggabi ang pasok. Pero karamihan talaga ito, mga Ka Abbus, may mga edad na. Yan, nasa lubong ko, oh. Tingnan niyo, mga Ka Abbus. May mga edad na. Yan, exercise lang, lakad. May mga edad na yan, mga Ka Abbus. Yan ang sinasabi ko, ang masalubong mo dito mga teenager, babae, lalaki, baka may trabaho sila, panggabi sila. Kasi sa mga karamihan, mga restaurant ang trabaho nila eh. Karamihan sa mga Pilipino dito, mga Ka Abbus, mga teenager, binatang dalaga, restaurant ang trabaho. Kamarero, kamarera, ano, waiter, waitress, kusinero, kusinera. Ano, mga Ka Abbus, may mga edad na yan, mga Ka Abbus. Grupo-grupo, may mga edad na yan. May pensyon na kasi yan. Wala. Yan talaga. Tulad namin mga senior citizen, mga Ka Abbus, na nag-edad na ng 70 mahigit, 80 higit. Wala na. Ano na yan? Lodet! Mga Ka Abbus, daanan na natin ang Deportivo. Babalik na tayo, mga Ka Abbus. Delikado, ulan ito, oh. Mababa na lang Ito, mga Ka Abbus, tapos pagbalik, maglakad pa rin tayo. Okay lang. Bastante na sila, mga Ka Abbus. Kasi may sita ako ngayon sa doktor eh. May appointment ako sa doktor ngayon, alas 12:30. Na tumawag na ang kapatid ko, si Edith. Kasi yun ang sasama sa akin eh. Kasi alam niyo, mga Ka Abbus, kahit nandito kami, nagpensyon na kami dito sa Espanya. Ang nakarating dito, mga Ka Abbus, nga ang mga edad tag 40 na, mahirap na magsalita ng Espanyol na marami yung hindi mo maintindihan ang malalalim ng Espanyol, mga Ka Abbus. Ang nalalaman namin yung mga mababaw lang ng Espanyol. Kasi mahirap na. Kasi, klaro, 40, 41 ako nakarating dito, edad ko. No, yung alam mo, mga Ka Abbus, bakit hindi mo maano sa utak mo ang mga istorya nila, ang salita nila, dahil maraming ang utak mo puno sa problema sa pamilya mo. Yan, eh, kahit kayo siguro, mga Ka Abbus, babae, lalaki, pamilya mo ang iniisip eh. Kaya hindi maipasok sa utak mo. Hindi ako nagsinungaling, mga Ka Abbus. Kahit matagal anyo na kami dito, mahigit 30 anyos na kami mahigit dito. Yun, mahirap magsalita ng Kastelyano, mga Ka Abbus. Pag may edad ka na kasi, ikaw ang nag-ano sa pamilya eh. Mga budget sa pamilya mo sa Pilipinas. Kaya, ang sinasabi ko, totoo yan, mga Ka Abbus. Kung sino yung makarinig sa akin, magalit lang kayo. Babae, lalaki, mga Pinoy na ano, na kasi edad ko, tag 60 mahigit, 50, 40, na may edad na nakarating dito. Wala, hindi point kayo nga magsalita ng Kastelyano, ng Espanyol. Dahil may edad na kayo, may mga pamilya kayo sa Pilipinas. Ang laman ng utak ninyo, pamilya lang. Kaya ang magaling magsalita, yung mga kabataan na nag-aral talaga dito. Yan. Tulad sa kapatid ko, nakarating ito, wala pang 20 anyos siya. 17 o 18 pa lang edad niya, nakarating na sa Espanya. Kaya yun, alam na alam niya magsalita ng ano, Espanyol, na lahat naintindihan niya, lahat masalita niya. Kaya yun ang sinasama ko. Meron akong ano, check up sa doktor. Ayan, mga Ka Abbus, hindi ito yabang, mga Ka Abbus, hindi ako mahiya magsabi. Ang magaling lang mga Pilipino magsalita, yung dito ipinanganak sa Espanya. Yan, totoo yan, dito nag-aral. Pero yung tulad natin, na nakarating ka dito, mga 30 ng edad mo, 35, los, los. Magalit kayo magalit, hindi kayo magaling mag-Espanyol. Totoo yan ang sinasabi ko. Kasi napuno na tayo sa ano eh, sa problema ang utak natin eh. Pero naintindihan ninyo. Ay, nako.
Nung nag-aral dito mga anak natin yun, talagang Espanyol talaga salita, Basko pa. May halo pang Basko. Kaya ang totoo, mga Ka Abbus. Kaya sinasabi ko lang totoo. Kaya sinasama ko pag hindi ang kapatid ko sinama, sinama ko ang anak ko si Adit. Talaga nag-aral sa dito ng Espanyol. Yun. Intindihan na lahat, masabi niya lahat. Lahat ng reklamo ko sa katawan. Yun, naintindihan sila ang doktora. Kasi kung ako lang, saka si Mrs. Ka Abbus, wala, nganga. Kaunti lang ang alam namin Espanyol. Ay, nako. Kahit sabihin mo magaling kayo, magaling kayo mag-English. Ay, mga karamihan mga doktor ito, hindi man nagsalita ng English. <laughs> Patawa lang. Espanyol talaga. Kaya Basko, yun pwede. Basko, salita. English, no. Ayan, mga Ka Abbus. Sabi ko ng totoo. Mga kababayan ko, nag-edad ng tag-40 mahigit, 30 mahigit na karating dito, walang perpekto ang salita ninyo mga Castellano, Espanyol. Ang Espanyol, tao yan. Mga Espanyolis, tao yan. Sinabi yan sa amo ko. Castellano, salita nila, hindi Espanyol, Castellano. Ay, Espanyol talaga, Espanyol, yung pala, sila pala yan, tao. Tulad natin, Pilipino. Yan, ang ibig sabihin, Espanyolis, Pilipinos. Yung pala, tinuturuan ako sa amo ko. Poldo, huwag kang magsalita ng Espanyol. Castellano. Kasi ang Espanyol, kami yan. Kami yan. Mga amo mo. Mga Espanyolis kami. Totoo nga. Wala nga. Tapos tayo mga Pilipino, hindi ako marunong mag-Espanyol. Piste eh. Yung pala, mali. Castellano pala. Wala nga. Kaya mga katulad natin mga Pilipino, mga mayabang, huwag na kayo magpakaro ingnon nga magaling kayo magsalita ng Castellano. Ang magaling magsalita ng Castellano, kasama ang Basko, Euskera, yung mga anak natin na nag-aral dito, dito ipinanganak, mga apo natin, yun. Pero tulad natin, sa Pilipinas ka nag-graduate, sa Pilipinas ka nag-aral, los-los, tambalos-los talaga, siro. Magaling kayo mag-Castellano. Binayabas lang. Barok-barokan ng Castellano natin, oy. Yan lang masabi ko. Yan. Paalam na, mga Ka Abbus. Huwag ka lang magalit. Eh, sinasabi ko ng totoo eh. Si ako nga. Hos. Dito na ako, 30 anyos na ako mahigit dito. Dito ako nagpipensyon.
Inaamin ko naman talaga eh. Makapag-istorya ako sa mga amo, mga ano lang, mga kung sa alak pa, light lang ba? Kung istoryang Kastilyano, hindi mo na maintindihan ng iba. Lalo na kaun-kaunon lang, sa mga Espanyol ang Kastilyano, hindi mo na maintindihan. Ay, nako. Bye-bye. Adios, mga Ka Abbus. Bye-bye. Sa sunod na video.